Irikayat ng Health Department ang mga kabataan na magpabakuna laban sa tinatawag na Vaccine Preventable Diseases para mas lalong tumibay ang resistensya kontra sa iba't ibang sakit. May ulat si Bark Fetalco. Ngayong National Adolescent Immunization Month, nagpaalala ang Department of Health sa mga teenager na magpabakuna ng booster shots laban sa iba't ibang vaccine-preventable diseases. Ayon kay Dr. Janice Macazo, ang National Immunization Program Focal ng Disease Prevention and Control Bureau ng DOH, mahalaga magkaroon sila nito kahit pa nakatanggap na sila ng bakuna sa kanilang pagkabata. Meron mga bakuna na na bumababa yung proteksyon pag, pagkatapos ng mga ilang taon. Kagaya na lang ng um, diphtheria, pertussis at tetano. Kaya nga po, ang sinasabi natin, uh, dapat meron siyang booster at least every five years, meron pong booster. Ni Ethan DOH, mahalagang maturukan ng booster para sa measles rubella vaccine at tetanus diphtheria vaccine ang mga batang sampu hanggang labing siyam na taong gulang. Maari rin silang tumanggap ng booster para sa hepatitis A, hepatitis B, influenza at varicella o chickenpox. Pag sinabi pong booster, meron na po siya nung bata pa siya, tapos, dadagdag lang natin para magising yung kanyang uh, yung, yung, kanyang immune system magising o kaya madagdagan yung kanyang protection. Ayon sa datos noong 2022, Teenagers ang bumubuo sa apat na pu sa kada isang kaso ng dipteria, labing tatlo sa kada isang kaso ng tigdas, at labing isa sa kada isang kaso ng pertussis sa bansa. Eligible din na tumanggap ang nasabing age group ng karagdagang bakuna laban sa human papilloma virus at COVID-19. Ang mga nasabing bakuna ay maaring matanggap ng mga adolescent sa mga pampublikong paaralan, barangay health centers o sa private pediatrician. Mark Fetalco, Para sa Bayan.